Nadaanan pala namin itong bark, nakaangkorahe, loaded siya, tapos limang bodega. At nakasalubong din namin itong fishing boat sa starboard side, papunta na siya ng laot kaso lang medyo maalon. Naka-stop engine na pala kami at five point six na lang yung speed namin. At malapit na kami sa pula na bilog dyan sa anchorage position namin. At four knots na pala yung speed namin at nasa one cable na lang kami sa anchorage position namin. At kaya umatras na kami ng dead slow astern para hindi kami sumobra. Ngayon zero point six na lang yung speed, mabilis itong bumaba kasi ginagamitan ng atras na makina. Nakabullseye na, nandito na tayo sa gitna ng bilog at pwede na tayong maghulog ng angkla.
Bro, standby tayo mo open brake, bro. Ah.
Sir, standby sir, open brake.
Okay. Ah, bro, let go, let go uh, port, uh, starboard anchor.
Sir, starboard anchor.
Okay. Uh, focus lang talaga palagi. Stop engine. Stop engine. Finish engine, finish the wheel. Secure everything forward. Thank you, dismiss.
Yes, sir, secure office.
Madali lang pala magmanyobrada, lalo na sa maliliit na barko katulad namin. Kaya importante manalangin lang sa Panginoon Diyos. Tapos the best talaga yung, yung teacher, yung experience. Madagdag na din yan yung skills at knowledge mo.